Nahuhulog ang loob sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Ilang gabi nang puyat sa kakaisip, kakaisip sa'yo. Binabalikan na parang panaginip ang panahon. Tinatanong ang sarili kung bakit, bakit ganito? Ano ba ang meron sa'yo? Pero teka lang, parang napagdaanan ko na ito. Napamahal agad-agad at nabigo, pero di makahinto. Na na na, nahuhulog ang loob. Di na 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 na. Nahuhulog ang loob sa'yo.
Ano nga ba ang kahalagahan ng tamang pamamahala ng oras? Maraming kabataan ang hindi ito binibigyan ng pansin. Ano kaya ang maaaring mangyari kung palagi nalang inaaksaya ang oras? Tara at ating alamin.
Hex, nakatamad naman pumasok. Saka na lang ako mag-aral. Madali naman magdrama.
Tama! Mas masarap maglaro kahit bukas na exam, easy lang yan. Gawa-gawa na lang ng paraan.
Hay nako anak, kung palagi kang ganyan, paano mo mapapasa ang exams?
Carlos, laging ganyan ang sinasabi mo. Mamaya, paano kung walang mamaya?
Okay class, exam na. Ilabas niyo na yung ballpen at papel niyo.
Ganyan ang nangyayari sa mga hindi marunong mag-manage ng oras. Pero paano kung sa halip na aksayahin ang oras, ginamit nila ito ng tama?
Dapat may schedule tayo. May oras sa paglalaro, pero mas mahalaga ang pag-aaral.
Oo, tama ka. Kapag maaga tayo mag-review, hindi na tayo mahirapan sa exam.
Nakita to ni Ana at Carlos, napaisip sila, natuto na silang mag-manage ng oras. Pagsapit ng exam, handang-handa na sila.
Okay class, exam na. Ilabas niyo na yung ballpen at papel niyo.
Sa tamang paggamit ng oras, nagiging maayos ang buhay. Ang oras ay hindi dapat inaaksaya, kundi ginagamit ng wasto. Tandaan, ang oras ay ginto.
Nahuhulog ang loob sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Ilang gabi nang puyat sa kakaisip. Kaka-